Tsaka naman ninyo, no? Hindi mo napupulilin tenga yung tatlo?
Ate, baka may nakabara sa tenga nila kaya hindi nila marinig.
Mang Ponso, salamat, ha?
Salamat ho, Mang Ponso.
Sige.
Bye-bye.
Salamat! Thank you! O ano, Enggoy? Binantayan mo bang mabuti ang lolo't lola?
Opo, tita.
Hmm, inaabangan mo lang yata araw-araw ipapasalubong namin sa'yo eh.
Tingnan niyo naman sa kapakinggan niyo. Ang siya-siya nila, di ba? Ay, tama na nga yan! Tamang ina na yan, di na tayo magkaintindihan.
Tinatandaan ko yung tono eh.
Kanina ka pa, nakakapulis ka na.
Huwag nga makialam.
Ayan, dumating na mga apo ko, alam na.
Oh, mabuti, mabuti.
Hala na sila.
La?
Oh.
Mano po, lolo?
Ano po, Lo?
Awa ka ng Diyos.
La?
Ba't kailan kayo?
Ay! Bakit nakalabas ang mga ito?
Ah, alam mo, iha, naipangako ko kay paring Baste na kung sakalit siya'y mamamatay, ang banda natin ang siyang maghahatid sa kanya sa huling hantungan.
Namatay na ho ba?
Namatay na ho?
Mamamatay pa lang.
Basta!
Eh?
At ano mong sinasabi?
Bakit ba nakikialam ka?
Tama ka na nga!
Eh, Lo, pwede ba? Huwag niyo na kaming isali dyan. Kaya nga ho nagtitinda kami ngayon sa palengke. Nahihiya na kami dyan eh.
Kinahiya ba niyo ang pagkamusiko natin? Hoy, dapat niyong malaman na ito'y binuhay ko sa inyong ama. At ito din binuhay sa inyo ng inyong ama. Kayo'y pinapag-aral. Pinagtapos sa pag-aral. Wala kayong utang na loob.
Eh, Lo, alam ho namin yan. Eh, kaya nga ho, hindi ba nung araw nung kasali kami sa ganyan-ganyan ito? Eh, ngayon ho, hindi na ho ako marunong humawak niyan tsaka gumamit niyan eh. Tsaka, Lo, isa pa. Talaga na ho ako ngayon eh.
Oo nga naman.
Ba't ba pinipilit mo yung mga batang maging musikera? Ba't hindi ikaw na lang?
O, ba't ka ba nakikialam?
Eh?
Ha, babae ka. Dapat malaman na akong padre de pamilya dito.
Eh?
Akong maestro. Naintindihan mo?
Eh?
Hmm?
Eh?
Kaya, kaya, mamayang gabi, ensayo.
Ayan. May ka na, may ka na.
Ensayo tayo.
Ay,
May ensayo na po.
Mamayang gabi, may ensayo tayo.
May ensayo na po kami, Lolo.
Mamayang gabi.
May saya, may saya, may saya!
Hoy! Huwag kayo sisigaw-sigaw. Tuturututin kita, hayop ka. Sige.
Chris, bakit mo iniwan ang pinto bukas?
Eh, boss, sarado yan ang iniwan ko.
Mamaya pinagnakawan na tayo rito, hindi natin alam. Chris, magsaing ka na. Nagugutom na ako eh. Carding!
Insan! Oh. Aray ko.
Paano ka nakapasok dito?
Eh, dumating ako dito kanina, wala ka. Ginawa ko, dumaan ako sa likod. Sinungkit ko yung trangka. Oh, di nandito na ako.
Paano na? Natatanda mo ba ang lugar na ito?
Ang ginawa ko, nag-taxi ako. Ang sabi ko sa taxi driver, number two, Mayelo Street, Project five. Oh.
Ikaw, siguro eh, napagalitan ka naman sa inyo.
Hindi.
May ginawa ka bang kasalanan?
Wala, wala akong ginagawa.
Bakit dala mo lahat ng damit mo? Parang wala ka ng balak bumalik ah.
Eh, insan, dito na muna ako sa'yo. Medyo nagkakagulo sa bahay eh. Mami ko tsaka daddy ko lagi nag-aaway.
Alam na ba ni Tio Manuel at Chuck Onsa na pumunta ka rito?
Di ba kahit numalit pa ako pag nagtatampo ako sa bahay, dito ako nagpupunta?
Hindi maaari yan. Kinakailangan malaman nila ito. Kung mapagtiisan mo kahirapan namin dito, okay lang sa akin. Siya nga pala, si Chris. Katulong ko sa pagdi-deliver ng yelo.
Hi. Kuya, gusto mo sama lang ako sa pagrarasyon ng yelo mo?
Ano?
Oo!
Kaya mo yon?
Kaya natin yan. Kahit tagalagari na lang yelo, kaya natin yan. Para magkamasin tayo ng konti dito, tapos tagapukpok ng yelo.
Oh, bakit?
Ano ba naman yun?
Ano nangyari?
Ano ba naman ingay yun?
Hindi ngayon! Musika!
Musika ba yun?
Oo.
May musika bang ganun parang kinakatay na baka at baboy sa matadero? Musika ba yun?
Banda sais ni Lolo Turing yun, nag-iinsayo. Pupunta nga ako ngayon dun eh. Ano, sasama ka?
Ako, sasama sa ganung musika. Matutulog na lang ako. Sabihin nyo na lang, tumahimik na lang sila.
Eh, hindi naman yan ang panonood ni Kuya Ben eh.
O sige.
Eh sino?
Yung mga magagandang apo ni Lolo Turing na miyembro ng banda.
Yung mga tumuturotot doon?
Oo, dalawang magaganda.
Ano, sasama ka? Aalis na ako.
Teka, teka! Teka muna! Teka muna dyan! Kasama ko dyan!
Sige, magbihis ka na.
May kiturotot din ako!
Tsaka naman ninyo, no? Hindi ba napupulilin tenga niyong tatlo?
Ate, baka may nakabara sa tenga nila kaya hindi nila marinig.
Siya ba yung pinsan mo?
Ah, siya nga pala. Si Carding, pinsan ko.
Hello?
Narita si Carding.
Hi!
Hello?
O Tulfo, si Chona?
Hi!
Ah, hi.
Ayos yan. Ang ingay naman. Ben, sa bahay muna tayo. Meron kasi akong pinalamig na pampainit dun eh.
Hindi na bale. Thank you very much. Eh, hindi na rin kami magtatagal eh.
O hindi pala kayo magtatagal eh. Hindi rin naman tayo magtatagal dun eh. At saka kasama mo pinsan mo.
Sige, maganda adjust dito.
Sige na. Walang nangyari sa inyo dyan eh. Puro kabag abutin niyo dyan. Sige na. Halika na.
Mama ka na!
Lolo Turing! Lolo Turing!
O bakit?
Si Baste patay na!
Si Paring Baste namatay? Paring Baste!
Oo, eh, kaya nga nakita tayo dahil doon eh.
Eh? Paring Baste!
Sandali! Sandali, parang turing! Parang turing, hinto niyo yan!
Bakit?
Hinto niyo yan!
Ha?
Ayaw ni Baste ng malungkot na tugtugin.
Oh. Oh.
Ayaw ni Baste ng malungkot na tugtugin. Ang ibig niya, dadalhin siya sa sementeryo, walang may luha. Ang gusto niya, masaya tayong lahat.
Ah, mm. Masaya pala ang gusto.
Kung maaari, sumasayaw!
Masaya pala. Masaya. Masaya pala ang gusto.
Ayaw niya ng malungkot na tugtog.
Ayaw niya ng malungkot.
Gusto niya masaya.
Ang gusto nga niya, sumasayaw tayong lahat.
Oh, eh, ah, masaya pala ang gusto eh.
One, two, three, four.
Baste. One, two, three, four.
Mga kaibigan, narito po ang listahan ng mga tao ng tulong-tulong upang mairaos ang libing ni Mang Sebastian Delgado. Salamat po sa kanila. Pandy Martin, asawa ni Skipper Emmanuel, sampung piso. Padre Villanueva, padala raw ni Oring mula sa Canada, five dollars. Aling Belen, limang kilo kape, limang kilo asukar.
Ay! Ay! Ano? Ano? Naku! Naku! Sobra init!
Mainit ba ho? O, sige ho.
Sobra init! Ano ako?
Lo, kailangan talaga nating ibabad yan sa mainit.
Aray! Ay! Naku ba? Ay, init! Ay, mabuti pa.
Tiisin nyo.
Higa na niyo ako.
Babad na lang.
Ay! Naku! Ang sakit ng balakang ko! Ang sakit!
O, sandali na lang.
Aray! Aray! Naku!
Lo, manahimik na lang kayo. Tiisin niyo muna, ho.
Ay, mabuti ba? Ay, higa na niyo ako.
O, sige, sige.
Ano?
Tuyuin na natin.
Lo?
Ay! Ay!
O, tuyuin na natin.
Aray!
Oh, oh.
Uy!
Baka mabasa ang kama.
Uy! Ay, aray!
Oh, ayan, ayan.
Iinit! Naku po, ang balakang ko!
Ayan.
Ay, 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 ay!
Nak!
Ay!
Nako, di basnas ka pa!
Ano ko?
Bahala kang apostol!
Ah!
Eh?
Ano ka ba?
Huwag mo tigilan ang kakasiste!
Ah! Ay,
Wala ka na ano, ikaw naman ang ihatid!
ay, ay, baka magtigil ka. Baka yung mga panalangin mo ngayon magkatotoo, ay maaga kang mabubiyuda.
Eh, mabuti nga, overstaying ka na naman eh!
Overstaying. Ale, kung aasa lang tayo dito sa mga apo mo sa pagtitinda sa palengke at hindi ko tutulungan ang asiste sa banda. <laughs> Ay, nako, magugutom tayo.
Magaling ka! Magaling ka! Magaling!
La, tama na ho yan. Sandali lang ho.
Eh, yan ang buwisit eh!
Buset, magtigil ka.
La?
Ay, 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 ay.
Oh, Lo, Lo, higa na, higa na.
Ang lolo mo, puro konsumisyon!
Tama na ho yan, La. Ah, La, oo nga pala ho. Nakalimutan ko hong sabihin sa inyo. Mag-iiba na ho ako ng trabaho. Magiging promo girl na ho ako.
Ang broma.
Ay, yun ho bang mga nagtitinda ng mga special offer sa mga bahay-bahay?
Ay, nako, ayoko niyan. Masama yan. Baka kung saan-saan ka pa makarating.
Eh, may kasama naman ho ako, La, eh. Si Panyating. Tsaka ho yung mga babaeng tiga rito sa atin, oh. Marami naman ho kami, eh. Hmm? Sige na, La. Payag ka na.
Ano, sige na.
Hmm? Payag na yan.
Ah!
Pahinga na kayo, Lo, ha?
Oy, ay.
Hmm?
Eh, paano na yung pwesto sa palengke?
Sige na, La.
La, yung pwesto ho natin sa palengke, binabawi na ho ng may-ari.
Ay, paano ka naman?
Oh, paano na ako eh? Di, nag-apply naman ako sa isang department store para mag-demonstrate ng makeup. Kaya kung tatanggapin ako, pareho na kami ni Salving may trabaho.
Payag ka na, La. Eh, lola ko, cute-cute to. <laughs>
Ege, ano pang magagawa ko? Nagtitinda na pala kayo. At saka nasasaktan ako sa'yo eh.
Mwah!
O, baba na! Ano ba hinintay nyo? Pila! Pila! Okay? Girls, siguro naman alam niyo ang gagawin nyo, no? You are now on your own. Magalang na pagbati ang gagawin nyo sa mga prospective buyers. Ha? At sa pakipag-usap, kailangan mayroong mga ngiti. Kahit ilang ipin ipakita nyo. Siyempre, malaking benta, malaking komisyon. At exactly seven hundred hours, babalik kayo dito. Ha? Understand?
Yes, sir.
Ma'am!
Yes, yes, ma'am.
Ma'am. Deploy! Ano ba?
Anong sandali? Aba, dudutin mo ba naman ang mukha ko para mong hinalong kalapay eh, sandali?
Sandali na lang, sandali na lang. Oo, oo, sandali na lang. Mm. Kailangan pantayin natin ang lipstick nyo.
Teka, teka!
Oh, sandali na lang.
Teka, sandali!
Naku, kayo naman kasi nagmamadali kayo kaagad eh. Teka, dagdagan natin ito.
Mm. Narding, nagrereklamo ang customer. Palihis daw ang pagputol mo ng yelo.
Eh di palihis mo na rin singilin yung mga customer natin.
Basta ayusin yung pagputol. Baka mawalan tayo ng customer.
Tabingi nga.
Pagbutihan mo.
Oo! Oo!
Ako na nga. Anak mayaman ka kasi.
Pakitaan mo nga ako.